Pinapakita mo sa Amerika magaganda lang. Punta ka malapit sa mall and we'll see. Tara. Walmart, masyado mahaba. Nakakapagod lakarin. Pangit. Ayan oh, pakalat-kalat yung mga pushcart. Oh, nakakalat. Parking lot ng Walmart. Ayan. Masyado malaki. Nakakapagod lakarin. Pangit. Eto pa, kompleto pa sa linya. Ayan oh. Oh, di ba? Ito pa isang pangit, may pushcart dito. Jc Penny. Medyo malaki pa rin. Pangit, nakakapagod lakarin. Parking ng Jc Penny. Ayan oh. Oh, tapat lang. Bakit hindi nila nilayo? Ang pangit din sa parking ng Jc Penny. Ayan oh. May linya. Pangit yung ganyan. Gusto ko walang linya para kung saan-saan ako pwede mag-park, di ba? May mga puno-puno pa na ganyan. Masyado pang malaki yung parking lot. Pangit. Paikot pala tong Jc Penny. Ayan oh. Oh. May parking pa dyan, di ba? Kabi-kabila yung parking. Pangit. Dilliards. Malaki din eh. Ang pangit, Lods. Parking ng Dilliards. Oh, ayan. Parking ng Dilliards, guys. Oh, may pang-handicap pa. Ba't ganyan? Pangit talaga, Lods. May linya pa. Pag may linya kasi, pangit yan. Mas maganda kasi yung walang linya para kung saan-saan pwede ka mag-park, diba? Hindi hassle. Pucha. <laughs> Nakakahingal maglakad. Ayun yung Dilliards. Ito yung Jc Penny. Ang pangit, ang layo ng nilakad ko <laughs> para sa content na to. Dicks Sporting Goods. Malaki pa rin eh. Pangit. Mahaba masyado. Parking lot ng Dick's. Tapat lang. Ayan oh. Ang daming bakante. Masyado pang malaki. Nakakahingal lakarin. Pangit, Lods. Tapos may linya pa. Gusto ko walang linya. Ayoko ng ganyan. Para kung saan-saan ako pwede mag-park. Hindi hassle, di ba? Macy's Mall. Gagi, ang lala. Oh. Ito yung pinakapangit, guys, na mall. Tabi-tabi. Ayan oh. T-Mobile. Don Roberto. Guys, may Daiso din pala dito. Daiso sa Pilipinas lang to, di ba? Ayan oh, Daiso. Sprouts. Burlington. May Dick's din pala dito. Ang laki ng Dick's. Ito yung pinakapaborito kong mall. Ayan oh. Bestbuy. Pero pangit pa rin eh. Ito pa yung isa sa pinakapangit, guys. Pagdating kasi sa hayop dito, wala silang pakialam. Tignan nyo. Ayan oh. Mall para sa mga hayop. Petco. Oh, grooming. Petco Total Care. 'Di ba? Pangit eh. Ganyan kalaki para sa hayop lang. Pangit, Lods. Hindi pwede yung ganyan. Ano yan? Hospital ng tao? Eto pa. Ulta. Para sa mga babae. Bibili kang makeup, bango. Pangit din yan. Home Goods, Lods. Itong hilera na mall na yan, hanggang doon sa dulo, ang parking lot lang nila, tapat lang, napakapangit. Tignan nyo. Ayan oh. Oh.
Eto pa, may linya yung mga parking. Pangit yung ganyan, may linya. Maganda walang linya para kahit saan pwede ka mag-park, di ba? Ang hassle niyan pag may linya, pipiliin mo pa yung bakanteng linya para lang makapag-park. Mas maganda walang linya para isingit-singit mo na lang, di ba? Hindi hassle. Pwede ka mag-park kahit saan. Tapos pangit daw, makalat. Totoo naman, no? Pangit to. Ayan, oh. Oo. Dami nakakalat. Maghanap pa tayong kalat, guys. Eh, may mga nakita na tayong kalat. Maghanap pa tayong mga kalat. Bakit ganito naman yung basurahan nila dito? Oh. Pangit, oh. Uniform na naman. Magkaparehas. Wag naman ganyan. Oh, may pakalat-kalat pang pushcart. Diba? Napakapangit. Pag nakabike ka, meron ding parking ng bike. O, dyan mo ikakandado. Pangit. Gagi, ang daming bakanting parking spots, oh. Ayan, oh. Oh. Ibig sabihin, walang pumupunta dito. Ayan, oh. O masyado lang malawak yung parking nila dito. Pangit pag ganun. Pangit pag masyadong malaki yung parking. Mas maganda yung nagsisiksikan. Mas maganda yung masikip, maliit, tapos nagsisiksikan, di ba? Ana, napagod ako dyan sa comment mo, Lods. <laughs>
Hey, get me in right here too.
Ha?
Get me in here right there too.
Ha?
Got the fresh Oakley 240, baby.
Aha, aha.
Not looking good or what? Yes, sir, ski my boy, yeah.
Yeah, you look good. <laughs>